Guys, may nakita kami dito sa ilalim ng kakahuyan na isang puno na punong-puno ng bunga. Ayan, parang ang sarap guys. Pinapapak ng mga ibon. Ayan. Kinakain kaya to ng tao? Guys, oh, parang ano lang. Para lang siyang, yung tawag nito. Itim kapag hinog na. Pula kapag hilaw pa, itim kapag hinog na guys. Ayan, ang dami. Hindi ko alam kung anong pangalan nitong puno na to.
At saka dito guys, sa baba, sa mga damuhan, ayan, meron kami nakitang pugad ng ibon. Ayan oh, ang ganda, di ba? Ang ganda ng ano, itlog.
Wow.
Tatlo, may tatlong itlog, kulay maroon. Ayan, ang ganda. Parang masarap ilaga. <laughs> Yung ano niya, yung tag-itlog niyan guys, yung tawag sa amin ay palago. Ayan, mahilig maggawa, magpugad dyan sa mga mabababang kahoy-kahoy. So ayan, thank you so much for watching.